Pag may nag-ano po ng magpapalaba po, pinapasok ko na po para po may ano po kami, dagdag ni Totoy pambaon. Yung kapatid ko pong ano, high school din po.
Grabe. Gabi-gabi yun dati, nag-iisip ka. Na kinabukasan, ano kayang babaunin ko, ganun. Men, kung bakit ka naluluha, Veancy?
Si ano po, simula pa po kasi nung ano, bata pa po ako. Ako na po lagi yung ano, inuutusan po na mangutang po sa tindahan.
Ah, ikaw inutusan mangutang.
Opo. Opo.
Simula bata ka pa.
Opo. Tapos ngayon po ano po, nandiyan na po kaya hindi na po ako na ano.
<laughs> Hindi ka nautang.
Opo.
Simula bata, hanggang pagdalaga mo, nangungutang ka pa rin.
Opo.
Inutusan ka.
Po inuutusan pag ano po, walang-wala po talaga kami.
Huwag ka ito, maingay.